Alam mo ba yung pakiramdam na kahit mag-isa ka lang, parang may sumusunod sa'yo? Yung tipong may mabibigat na yabag ng paa sa likod mo pero paglingon mo, wala naman. Pero paano kung ang sumusunod sa'yo ay isang batang basa? Bata na hindi mo kilala, at ang mas nakakatakot, hindi rin siya nakikita ng lahat. May dalang misteryo, may dalang lamig, at may dalang kwento na hindi basta-basta matatapos. Magandang gabi mga kaibigan. Ako si Ka Elias at muli nating bubuksan ang mundo ng mga kwento ng kababalaghan, alamat, at misteryo dito sa ating channel, Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Ang maririnig niyo ngayon ay kwento ng isang ina na palaging may kasamang bata ang kanyang anak. Pero hindi ito basta kalaro. Hindi rin ito kapitbahay na bata. Dahil ang batang ito, palaging basa, kahit walang ulan, at palaging nakatingin sa kanya na para bang may gusto itong iparating. Kaya bago tayo magsimula, siguraduhin mong nasa ligtas kang lugar. Hindi ito para sa mahina ang loob. Si Maricel ay isang simpleng nanay mula sa Laguna. May isa siyang anak na babae na si Aliana, five years old. Mula nang manganak siya, halos buong oras niya ay nakalaan sa pagpapalaki kay Aliana. Masaya naman ang kanilang buhay hanggang isang gabi, napansin niyang may kakaiba sa kilos ng bata. Isang gabi, habang pinapainom niya ng gatas si Aliana, bigla itong ngumiti sa gilid. Walang tao sa direksyon na tinitingnan ng bata. Kanino ka nakangiti, anak? Tanong ni Maricel. Kay kuya, sagot ni Aliana. Anong kuya? Wala tayong bisita. Andyan po siya o, basa po siya, sabi ni Aliana sabay turo sa isang sulok ng sala. Nanlamig si Maricel. Wala siyang nakikitang kahit sino. Pero ramdam niya ang malamig na hangin na dumampi sa batok niya. Pinilit niyang hindi magpakita ng takot. Kinabukasan, habang naglalaro si Aliana sa labas, tinawag siya ni Maricel para kumain. Paglabas niya sa pinto, natigilan siya. Nakaupo si Aliana sa may tabi ng poso, nakikipag-usap sa tila wala. Kanina pa tayo hinahanap ni Kuya, Mommy. Sabi niya, gusto ka daw niyang makilala, sabi ni Aliana habang nakatingin sa likod niya. Doon na nagsimulang magtanong-tanong si Maricel sa mga kapitbahay. May nagsabi sa kanya na matagal nang may kwento tungkol sa batang nalunod sa poso noong dekada otsenta. Bata raw na palaging nakikita sa paligid kapag may batang kasing edad niya ang naglalaro. Pag-uwi ni Maricel, sinubukan niyang kausapin ang anak. Anak, ano bang ginagawa ni Kuya pag nandyan siya? Nakikipaglaro lang po, pero minsan daw gusto niyang sumama sa atin sa loob ng bahay, sagot ni Aliana. Nagsimulang maniwala si Maricel na hindi basta imahinasyon lang ng anak niya ang batang iyon. Lalo na ng isang gabi, habang natutulog silang mag-ina, narinig niya ang tunog ng tubig na parang tumutulo sa sahig. Pagbangon niya, nakita niya ang bakas ng basang paa mula sa may pintuan papunta sa higaan nila. Maliit ang mga yapak, halatang pangbata.
Hindi siya makapaniwala. Paano makakapasok ang batang iyon kung lahat ng pinto at bintana ay nakasara? At bakit tuyo ang paligid pero basa ang mga yapak? Kaibigan, kung ikaw ang nasa kalagayan ni Maricel, makakayanan mo bang matulog pa ulit ng mahimbing? Kung gusto ninyong marinig pa ang sumunod na nangyari kay Maricel at sa Batang Basa, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe dito sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. I-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong kwento ng kababalaghan at hiwaga. Pero kahit pilit na kumakapit si Maricel sa paliwanag na baka guni-guni lang iyon, mahirap baliwalain ang ebidensya. Kinabukasan, nagpasya siyang maghugas ng sahig para mawala ang bakas ng basang paa. Subalit sa kalagitnaan ng pagpunas, napansin niya na unti-unting bumabalik ang bakas, isa-isa, papalapit sa kanya. Wala namang ibang tao sa loob ng bahay. "Aliana, nandito ka ba sa kusina?" Tanong niya nang may kaba. "Wala po, Mommy, andito po ako sa kwarto," sagot ng bata mula sa malayo. Nanigas ang katawan ni Maricel. Ibig sabihin, hindi galing kay Aliana ang mga yapak na yon. Para bang may batang dumadaan mismo sa harap niya pero hindi niya nakikita. At bawat yabag, may kasamang tunog ng pagtulo ng tubig sa kahoy na sahig. Kinagabihan, habang nanonood ng T V si Maricel sa sala, napansin niya si Aliana na nakaupo sa gilid ng pinto, nakatingin sa labas na parang may hinihintay. "Anak, ano ginagawa mo diyan?" Tanong niya. "Hinahatid lang po ni Kuya yung isda na nahuli niya," sabi ni Aliana. Napakunot noo si Maricel. Wala namang isda sa harap ng anak niya. Pero maya-maya, naamoy niya ang malansang amoy na parang galing sa ilog. Doon na siya napatayo at isinara ang pinto ng mariin. Noong sumunod na araw, nagpasya siyang dalhin si Aliana sa simbahan. Habang nasa misa, mapapansin mong tahimik ang bata, maliban sa isang sandali na bigla itong umiiyak. "Bakit ka umiiyak, anak?" Tanong niya. "Hindi po makapasok si Kuya," sabi ni Aliana habang tumuturo sa labas ng simbahan. "Nandun lang po siya, basa." Parang kinuryente si Maricel sa narinig. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya hindi lang kaba, kundi awa. Sino nga ba ang batang ito? Bakit sumusunod sa anak niya? At bakit parang hindi siya makatawid sa mga lugar na banal? Pag-uwi nila, kinausap niya ulit ang anak. "Anak, gusto mo bang makausap ko si Kuya?" "Opo, Mommy, kasi malungkot po siya. Lagi siyang mag-isa." Doon nagsimulang mabuo sa isip ni Maricel na baka humihingi ng tulong ang batang basa. Hindi lang ito basta nagpaparamdam para manakot. May dahilan kung bakit hindi siya matahimik.
Pero anong klaseng tulong? At paano mo tutulungan ang isang kaluluwang matagal ng patay? Sa mga sumunod na gabi, dumadalas ang pagpapakita ng mga bakas ng paa. May pagkakataon pang may maririnig na mahinang tawa ng bata sa bandang kusina o sala. Minsan, nagigising si Maricel sa tunog ng humahampas na tubig, parang may nagbubuhos ng timba, pero pagbangon niya, wala namang kahit patak ng tubig sa paligid. Hindi na ito basta kababalaghan para kay Maricel. Para sa kanya, may misyon na siyang kailangang gawin, kahit hindi niya alam kung handa siya para dito. Kinabukasan, maaga pa lang ay nagpunta si Maricel sa bahay ni Aling Bebang, isa sa pinakamatagal nang nakatira sa kanilang barangay. Ito rin ang nagsabi sa kanya noon tungkol sa batang nalunod sa poso. Aling Bebang, gusto ko pong malaman yung kwento tungkol sa batang basa. Yung sinabi niyo dati, tanong ni Maricel. Ay naku, iha, mahaba-habang kwento yan. Pero kung gusto mo talagang malaman, makinig ka. Ang batang sinasabi ko, si Nilo. Sampung taong gulang lang nung mangyari. Mahilig siyang maglaro sa may poso. Isang araw, nahulog siya habang nag-igib at bago pa siya mahila pataas, nalunod na siya. Simula noon, sinasabi ng mga tao dito na nakikita siya tuwing may bata na kasing edad niya ang naglalaro malapit sa poso, sabi ni Aling Bebang. Habang nakikinig si Maricel, naramdaman niya ang bigat sa dibdib. Sa isip-isip niya, baka nga ito si Nilo na binabanggit ng anak niya. Kaya lang, bakit parang siya ang gustong makilala, hindi lang si Aliana? Gabi na nang bumalik siya sa bahay. Nang oras na para patulugin si Aliana, tinanong niya ulit ang anak. Anak, si kuya ba may pangalan? Tanong niya. Opo, Nilo daw po, sagot ng bata sabay ngiti. Nanlaki ang mga mata ni Maricel. Hindi niya binanggit ang pangalan kay Aliana pero alam ng anak niya. Lalong tumibay ang paniniwala niya na hindi imahinasyon lang ito. Makalipas ang ilang araw, habang nagluluto siya sa kusina, bigla niyang naramdaman na parang may malamig na kamay na humawak sa braso niya. Napalingon siya pero wala siyang nakita. Sa gilid ng tainga niya, may mahina siyang narinig. Tulungan mo ako. Napatigil siya. Hindi niya alam kung totoo ba ang narinig niya o guni-guni lang. Pero nung gabing iyon, nagkaroon siya ng panaginip. Nasa gilid siya ng poso at may batang basa na nakaluhod sa lupa, umiiyak. Sa likod nito, may matandang lalaki na nakatingin, galit ang mga mata. Pagkagising niya, hinihingal siya at pawis na pawis. Pero may isa pang mas nakakakilabot, basa ang laylayan ng kanyang nightgown, parang nalubog sa tubig. Hindi na alam ni Maricel kung saan siya magsisimula. Pero isang bagay ang malinaw sa kanya. May mas malalim na dahilan kung bakit sumusunod ang batang basa sa kanyang anak. At kung hindi niya agad gagawa ng paraan, baka pati sila ay madamay sa kwento ng trahedyang iyon.
Kinabukasan, nagpasya siyang puntahan ang lumang bahay na dating tinitirhan ng pamilya ni Nilo. Halos gumuho na ang bubong at puno na ng damo ang paligid. Habang naglalakad siya papasok, ramdam niya ang bigat ng hangin. Parang may mga matang nakamasid sa bawat galaw niya. Sa loob ng bahay, may nakita siyang lumang laruan, isang kotse-kotsehang gawa sa kahoy. Basa ito. At sa tabi nito, may nakasulat sa dingding gamit ang tila putik at tubig, isang salita lang, tulong. Napaatras si Maricel habang nakatitig sa salitang nakasulat sa dingding. Ramdam niya na parang biglang bumigat ang hangin sa loob ng bahay. May amoy ng lumang kahoy na nababad sa tubig at kaunting amoy ng kalawang. Nanginginig ang kamay niya, ngunit pinilit niyang hawakan ang laruan. Pagkapulot niya sa kotse-kotsehan, may malamig na patak ng tubig na bumagsak sa kanyang balikat. Napatingala siya sa kisame, pero wala namang butas o tubo na pwedeng pagmulan ng tubig. Dahan-dahan niyang ibinaba ang tingin at doon niya nakita. May batang nakatayo sa sulok ng kwarto. Basa ang buong katawan, nakalaylay ang buhok, at nakatingin lang sa kanya. Walang galaw. Walang salita. Pero ang mga mata, puno ng lungkot. Hindi alam ni Maricel kung tatakbo ba siya o lalapit. Sa kaba, napabitaw siya sa laruan. Pagkahulog ng kotse-kotsehan, wala na ang bata. Lumabas siya ng bahay nang halos magtatalon ang puso niya sa dibdib. Pero bago siya makalabas sa bakuran, may narinig siyang boses ng bata sa likod niya. "Huwag mo po akong iiwan." Tumakbo siya pauwi, dala ang takot at pagkalito. Pagdating sa bahay, nadatnan niyang natutulog si Aliana sa sala. Basa ang buhok at damit ng anak niya, pero wala namang paligo kanina. Nang gisingin niya, ngumiti lang ang bata at sinabing, "Nakalaro ko po si kuya. Sabi niya, masaya na siya kasi nakita ka niya, mommy." Hindi makapagsalita si Maricel. May halong kaba at awa ang nararamdaman niya. Pero kasabay nito, may gumugulong na tanong sa isip niya, bakit sa dami ng tao sa lugar nila, sa kanila pa pumunta ang batang basa? Kinagabihan, habang natutulog silang mag-ina, nagising si Maricel sa tunog ng paghampas ng tubig, parang may naliligo sa loob ng bahay. Bumangon siya at sumilip sa kusina. Sa dilim, may anino ng bata na nakaupo sa sahig, umiiyak, at may hawak na lumang laruan. Hindi niya alam kung saan nanggagaling ang lakas ng loob niya, pero lumapit siya. Paglapit niya, napansin niyang wala ng tubig sa paligid. Wala ring bata. Ang naiwan lang ay ang bakas ng dalawang paa na basa, papunta sa pintuan ng kanilang kwarto. Bumalik siya para tingnan si Aliana, at doon niya nakita na mahimbing pa rin itong natutulog. Pero may kamay ng bata na nakapatong sa balikat nito. At tulad ng dati, basa. Sa puntong iyon, alam ni Maricel na hindi na niya pwedeng baliwalain ang lahat ng ito. May isang bagay na dapat niyang tuklasin bago pa mahuli ang lahat.
Kinabukasan, hindi na nakatiis si Maricel. Bumalik siya kay Aling Bebang para magtanong pa. "Aling Bebang, aksidente po ba talaga yung pagkamatay ni Nilo?" Tanong niya. Nag-iba ang mukha ni Aling Bebang, parang biglang natahimik at nagdalawang isip kung sasabihin ba ang totoo. "Iha, matagal nang hindi pinag-uusapan yan dito. Pero dahil alam ko na nasayo na rin si Nilo, sasabihin ko na. Hindi aksidente ang nangyari sa kanya." Napakapit si Maricel sa upuan. Noong bata pa si Nilo, kasama niya sa bahay ang tiyuhin niya. Matapang at istrikto raw yung tiyuhin, pero may ugali na lasenggo. Isang araw, nakita ng mga kapitbahay na magkasama si Nilo at ang tiyuhin niya sa may poso. Nag-aaway. Pagkatapos nun, wala na si Nilo. Sabi nila nahulog, pero may nakarinig ng sigaw na parang may humihingi ng tulong, sabi ni Aling Bebang. Parang binuhusan ng malamig na tubig si Maricel. Biglang bumalik sa isip niya yung panaginip niya, yung batang basa na may matandang lalaking galit sa likod niya. Pag-uwi niya, nadatnan niya si Aliana na nakaupo sa sala, nakikipag-usap na naman sa kawalan. "Anak, sino kausap mo?" Tanong niya. "Si Kuya po. Sabi niya, yung masamang lalaki daw, andito pa." Napatingin siya sa pintuan at nakaramdam ng kakaibang lamig. Hindi ito lamig ng hangin, kundi lamig na parang may nakatayo mismo sa likod mo. Nang tumingin siya, wala namang tao, pero ramdam niya ang mabigat na presensya. Gabi na nang muling magpakita si Nilo kay Maricel. Sa pagkakataong ito, malinaw na malinaw ang boses ng bata. "Ate, tulungan mo po ako. Ayokong siya ang mag-alaga sa mga bata dito." Hindi alam ni Maricel kung paano tutulong. Pero kinabukasan, nagpasya siyang pumunta sa barangay hall at magtanong tungkol sa kaso ni Nilo. Halos magulat siya nang malaman na walang record ng opisyal na investigasyon noon. Walang kaso, walang report, parang tinabunan lang ng katahimikan ang lahat. Nang umuwi siya, iba na ang pakiramdam niya sa bahay. Mabigat. Madilim. At tuwing gabi, may maririnig siyang malalakas na yabag ng matanda sa loob ng bahay. Hindi iyon yabag ng bata. Minsan, may maririnig pa siyang mahinang bulong sa tenga niya. "Huwag ka nang makialam." Pero imbes na umatras, mas lalo lang lumakas ang loob ni Maricel. Hindi niya hahayaang mapahamak ang anak niya. Isang gabi, habang natutulog si Aliana, bigla itong nagising na umiiyak. "Mommy, galit si Kuya. Hindi po sa'yo, dun po sa lalaki. Sabi niya, malapit na." Hindi alam ni Maricel kung anong ibig sabihin nito, pero naramdaman niya na malapit na siyang makaharap sa mismong taong kinatatakutan ng batang basa.
Dumating ang gabi na parang mas mabigat kaysa dati ang paligid. Tahimik ang buong bahay, pero sa katahimikan na yon, may halong kaba na parang may hinihintay. Habang natutulog si Aliana, nakaupo si Maricel sa tabi nito, hawak-hawak ang rosaryo. Hindi pa man siya nakakapagdasal ng tatlong Hail Mary, biglang bumukas ang pinto sa sala. Walang hangin, walang tao sa labas, pero dumiretso ang tunog ng mabibigat na yabag papasok ng bahay. Tumayo si Maricel, nanginginig pero matatag. Sa gitna ng dilim, may aninong papalapit. Hindi bata. Matanda. Malaki ang katawan at mabigat ang hininga. "Sino ka?" Tanong ni Maricel ng may lakas ng loob. "Wala kang pakialam," boses ng matanda, mababa at malamig. Sa gilid ng anino ng matanda, nakita niya si Nilo, basa pa rin, pero galit ang mukha. "Ate, siya ang pumatay sa akin." Doon nagdesisyon si Maricel. Pinindigan niya ang kinatatayuan niya at itinapat ang rosaryo sa anino. Malakas niyang binigkas ang dasal, at habang dinadasalan niya, nagsimulang manginig ang buong sala. Ang anino ng matanda ay kumurba, tila nasusunog sa liwanag ng kandila. Narinig niyang sumisigaw ang matanda, pero kasabay nito, narinig niya ring umiiyak si Nilo. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa wakas, nakukuha na niya ang hustisya. Pagkatapos ng ilang segundo, nawala ang anino ng matanda. Naiwan lang si Nilo, nakatayo, nakangiti, pero may luha sa mata. "Salamat po, ate. Pwede na akong umalis." Bago siya tuluyang nawala, lumapit siya kay Aliana at hinaplos ang buhok nito. "Lagi mo siyang alagaan. Mabait siya." At sa isang kisap mata, wala na si Nilo. Tahimik ulit ang bahay. Wala nang bakas ng tubig, wala nang yapak. Akala ni Maricel, tapos na ang lahat. Ngunit isang linggo matapos ang pangyayaring iyon, habang naglalaba siya sa may poso, naramdaman niyang may patak ng tubig sa balikat niya. Pagtingala niya, wala namang ulan. Paglingon niya, sa may gilid ng bakuran, may nakatayong batang basa, ibang mukha, ibang anyo. At nakatingin ito diretso sa kanya. Parang gusto nitong magsalita, pero tumalikod at nawala sa likod ng puno. Doon napagtanto ni Maricel na baka hindi lang si Nilo ang bata sa lugar nila na hindi matahimik. At baka nagsisimula pa lang ang lahat. Pagkatapos ng insidenteng iyon, sinubukan ni Maricel na ibalik sa normal ang buhay nila ni Aliana. Wala na ang mga yapak, wala na ring amoy ng ilog sa bahay. Akala niya, sa wakas, makakalimutan na nila ang lahat. Isang hapon, naglalaro si Aliana sa labas habang naglalaba si Maricel. Naririnig niya ang tawanan ng anak at ang tunog ng bola. Pero maya-maya, napansin niya na tila may kausap na naman ito. "Anak, sino kausap mo?" Tanong niya mula sa may poso. "Kaibigan ko po," sagot ni Aliana na nakangiti. Lumapit si Maricel para makita kung sino, pero pagdating niya, wala namang ibang bata sa paligid. "Nasaan siya?" Tanong niya.
Umalis na po, sabi ni Aliana. Sabi niya, uwi muna siya sa ilog, pero babalik daw siya para ipakilala yung mga kaibigan niya sa akin. Nanlaki ang mata ni Maricel at napatingin sa direksyon ng ilog. Sa dulo ng pilapil, may isang maliit na anyo ng batang basa na nakatayo at nakatingin sa kanila. Pero sa pagkakataong ito, hindi isa, kundi tatlo ang mga batang basa na nakasilip mula sa likod ng puno. Lahat sila nakangiti. At bago sila mawala sa paningin, sabay-sabay silang kumaway. Mga kaibigan, natapos na natin ang kwento ng batang basa na sumunod kay Maricel. Isa itong paalala na sa likod ng mga misteryo, may mga kaluluwang naghahanap ng hustisya at kapayapaan. Pero minsan, sa pagbibigay ng tulong, may mga pintong nabubuksan na hindi natin alam kung kaya pa nating isara. Kaya kung sakaling makakita kayo ng batang basa sa tabi ng kalsada o sa gilid ng ilog, magdasal muna kayo bago lumapit. Hindi natin alam kung sila ba ay nangangailangan ng tulong o baka tayo pala ang magiging susunod nilang kasama. Ako po si Ka Elias at ito ang Alamat, Misteryo at Paniniwala. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutan ang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong kwento ng kababalaghan mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Hanggang sa muli mga kaibigan. Mag-ingat kayo at huwag kalimutang tumingin sa paligid ninyo, lalo na kung may narinig kayong patak ng tubig sa gitna ng gabi.